Hello, hello mga meses! Magandang araw sa inyo. Maganda na naman ang sikat ng araw. Sana naman ay tuloy-tuloy na ang magandang panahon. Marami akong gawain ngayon kaya naman tayo ay kumilos na at nang matapos ang lahat ng mga dapat gawin. Honey! Sandali, sandali. Parito kayo, parito. Kukulong ko muna kayo dito sa inyong bahay ah. Ipot ng ipot kayo kung saan saan. Dito. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Ipinagkukulong ko muna mga mesa sa mga pato. Talaga namang eh, eh, uha. Ang ipot, nagkalat na naman. Dito man din mga meses ani, sa pwestong ito ay may naitlog na bibi. Ay tingnan natin kung umitlog uli sila dito. Ay, wala. Walang itlog. Lagi silang naitlog dito. Bakit nga ay wala? Iya, mga meses, mainam na iyan. Kaya pala hindi ko makita-kita. Kanina pa ako naghahagilap dun sa inahay naming bibi. At siya nga may nililimlimang itlog eh. Sabi ko, bakit hindi ko makita yung nanay? Ay, nang silipin ko dito ah. Sa bubon. Ay, bayan siya ah. Bayan. Bayan. Hindi na pala makaahon. Iya. Ang gagawin ko ay akin siyang kukunin. Tatalian ko itong timba ah. Aking pupurbahan kung siya'y makukuha ko gamit itong timba. Siguro ito kanina pa gustong umalis diyan. At yung mga itlog niya malamig. Sabi ko hindi yata nililimliman. Mainam na ito. Pumasok ka din ah. Pumasok ka din sa loob ng timba. At nang ikay makuha ko. Ikay hindi ko din kain lusungin. Sakay na. Diyan sa timba. Yan. Diyan. Pasok sa timba. Yan. Yan. Ano? Yan, yan. Mm. Di ba ga? Ano? Mainam ka.
Mainam na, baby. Punta mo na yung mga itlog mo. Punta mo doon. Eh, eh. Ano na ba nangyari sa iyo? Tik, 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 tik. Halika. Kumain ka dito. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Halika. Kumain ka. Wari ko ito'y gutom din. Hindi ko alam kung anong oras siya nalaglag din sa bubon. Wari ko kanina pa at malalamig ang kanyang mga itlog ay. Kung iyo'y kanina lang nalaglag ay dapat ay medyo maligamgam pa yung mga itlog niyang nalilimliman. Yung hinipo ko yung malalamig. Eh. Hmm. Kaya mo na yan. Ay, kayo naman. Ha? Gutom na kayo? Ha? Gutom na ba ang mga ayan? Oh, labas muna kayo, labas. Lalabas muna sila. Oh, labas muna. Hmm. Sige, labas muna. Balik na doon. <coughs> Balik na, balik na doon. Pasok na. Pasok doon. Huy, huy, kayo. Balik na doon, balik na. Nasaan si Emily? Emily! Huy! Halika na! Shh! Halika na! Bilisan mo! Pasok na, pasok na. Pasok na dun, pasok na. Mm, pasok na, pasok na. Huwag ka nang ulit. Pasok. Maigi pa. Ay ako'y magpaikot din ng damit. Mukhang maghapon ang init. Maganda pati ang init. Hindi naman masyadong maabala ang paglalaba at washing machine naman. Ay di habang itong mga ito'y naikot ay ako'y makakagawa pa ng iba. Di ba mga meses, honey? Letty is here at aking kinukontrata na ako'y ipamalingki. <laughs> Ililista ko yung bibilhin mo.
Ng bawat mamimili.
Letty is back from palengke at nabili niya lahat.
From Divisoria.
Lalagay ko muna sa freezer. Mamaya ako lutuin. Kata mo na'y mananghalian. Piprito ako nito ang binili mong buraw.
Ako kinukulam.
Hmm. Pabangaw ka. Late na ang aming hapunan. Maraming hasi. Di pa nga tapos ang mga gawain. Gamutin kita. Maroon ako manggamot.
Sino ka? Lumayas ka! Sino ka? Sino kang sumanib sa katawang ito? Ah! Mga meses, meron akong anunsyo sa inyo. Ang tatama bukas ng umaga ay treinta y dos quince. Kaya ay tayan ninyo at nang kayo'y makatumbo. Pwede kami sa bayan at ako'y naglilihi. Gusto kong balot. Kaya kami bibili ng balot. Ay, nakabili na pala kami by the